Gusto mo bang magkaroon ng follow button sa tabi ng pangalan mo kapag nagko-comment ka? Usong-uso yan ngayon mga katiktik dahil meron pong uh, mga groups na tinatawag natin na nakikipag-follow to follow lamang. Sa madaling salita, mahalaga po itong follow button na to dahil dito lang po sila magfa-follow. Okay? Dati po nagawa ko nito guys, uh, mabilis ang follow to follow lang no nagsisimula pa lamang ako. Pindot na lang ako ng pindot doon sa mga merong follow button. So magkakaroon tayo ng mas malaking chance na ma-follow po tayo kapag meron po tayong follow button sa tabi po ng ating mga pangalan. Okay, so may nag-request din po ito, uh, follower natin kung papaano nga ba maglagay ng follow button dito sa kaating mga pangalan sa comment section. Okay, so shoutout po sa iyo ma'am. Uh, nakalimutan ko lang kasi yung name niya kasi hindi ko mabuksan yung phone ko na ginagamit uh, sa pag-reply sa inyong mga uh, mga tinatanong. Okay, so tara na guys, punta na natin to para matutunan natin kung paano maglagay ng follow button sa tabi ng ating mga pangalan sa comment section. Ikikikikikikik. So mga tiktik, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng follow button sa tabi ng ating mga pangalan pag nagko-comment po tayo. Okay, so kung makikita nyo dito mga katiktik, ay magko-comment po ako muna dito kay Madam Tiktik. Okay, so para makita nyo na wala po akong follow button. Okay, so dito po nag-comment po ako dito Madam, kay Madam Tiktik dito sa isang video. Okay, so eto, hanapin ko lang yung na-comment natin mga katiktik. Ayan. So ayan, kung makikita nyo, ayan mga katiktik, wala po kung sa pinakaunahan, wala po akong follow button. So ayan po yung gagawin natin. Kung nakikita nyo sa kanila, meron silang follow button sa tabi ng kanilang mga pangalan. O, so mahalaga po yan mga katiktik dahil dagdag points din po yan para magkaroon tayo ng malaking chance na ma-follow po tayo. Okay, so balik na po tayo ngayon dito sa ating account. Punta lang po tayo sa ating settings and privacy. Okay, pag nakapunta na tayo dyan, click natin yung settings. After dyan, punta po tayo dito sa ating audience and visibility. Okay, so kung makikita nyo dito yung how people find and contact you, pindutin lang natin yan mga katiktik. Magdadirect po tayo dito and dito nakalagay who can send you friend request. So naka-everyone yan, gagawin natin friend of friends. After dyan, labas lang tayo. Punta naman tayo sa followers and public content. Pindutin lang natin dyan. Okay, so kung makikita nyo dito, lahat po yan dapat naka-public. Okay, ipa-public po natin dapat lahat yan makatiktik. Malinaw yan. O, sige, isa-isahin na natin na i-public or i-everyone po natin. Okay, so para po yung visibility natin is makikita talaga tayo ng mga tao. Okay, so op, uh, show mas relevant comment first. And off Facebook previews, i-on lang din natin yan. So gagawin na ngayon natin guys, babalik ngayon tayo, pupunta ngayon tayo sa account ko na Madam Tiktik. Okay, so para makita po natin yung comment po Okay, papakita ko sa inyo na kung kanina wala pong follow button, ngayon magkakaroon na po yan ng follow button. At kung effective nga ba yung ginawa natin, syempre, ayan. So hanapin na natin yung uh, post ko na pinagkomenta ng aking main account. Okay, so nandito lang yan ha. Scroll, scroll lang tayo. Ayan, nag-slow motion. Kala mo maganda siya. Kinaganda mo yan, Madam Tiktik. Ayan. Dito tayo sa comment, kung makikita nyo mga katiktik, hanapin muna natin dito sa latest comment. Ayan. Okay, loading, loading. Ayan na mga katiktik, kung makikita nyo po, ayan, nakalagay na po, meron na po tayong, meron na po tayong follow button sa tabi ng ating mga pangalan. Ayan. So kung meron kayong mga natutunan, uh, don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorials. So alam niyo na ang gagawin nyo. Pindutin na natin yung follow button. Nakakahiya naman sa account ko, hindi ako naka-follow. <laughs> Yikikikikiki.